Hi guys! So busy na naman ang nanay sa kusina. So ayan, magluluto ako ngayon ng tilapia with pichay. So gagataan ko siya guys. Maglalagay ako dito ng gata. Lalagyan ko siya ng bawang, sibuyas at luyang dilaw. Healthy kasi itong luyang dilaw. So nahugasan ko na yung tilapia. So ipapaksiw ko muna siya bago ko siya gagataan. Lalagyan ko muna siya ng luyang dilaw sa ilalim at saka kaunting sibuyas at bawang para hindi siya dumikit. Saka ko siya isasalansan ang ating tilapia. Tilapia lang talaga ang sariwa. Ilalim natin yung mga ulo. And then, itong mga buntot. Mapaparami na naman ang kain natin ito. Jai, char. Isang kilo to guys. Magtitira ako ng apat na piraso at ipiprito ko siya. Lalagay ko na yung natitira nating ingredients. So, ubusin na natin tong paminta. Last na yan, kailangan na nating bumili. Himalayan salt. Hindi siya sobrang alat guys, dalawang ganyan. Of course, yung karamay ng mga nanay, char. So, unti lang. Enough na yan. So, depende sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyong mga pampalasa dyan. And then, mag-a-add ako ng vinegar. Ayan. And then, mag-a-add ako ng water. And then, maglalagay tayo ng siling green. And then, takpan. Siyempre, ating lulutuin na. So, ayan. Okay na yung paksiw. Ilalagay ko na yung gata. So, bumili na ako ng gata na sa palengke para hindi na ako magkakayod. So, i-add ko na yung pichay. Lulutuin ko lang yung gata. Ayan. Ayan na guys, kumukulo-kulo na. So, may nabili akong ampalaya. Dahon ng ampalaya, lalagyan ko siya ng kaunti. Mas masarap siya na may kaunting medyo pait-pait. So, healthy kasi yung ampalaya, no? So, sa mga mahilig lang, kasi optional lang yan. Kung ayaw mo ng dahon ng ampalaya. So, pwede namang wala. Siyempre, titikman natin ang lasa guys kung masarap.
Perfect. Luto na ang aking ginataang tilapia with pichay and dahon ng ampalaya. So, ready na yung lunch.